Hello guys! Kamusta? Alam niyo ba na ah, dito sa bansang Canada, di ba sa Pilipinas, sa mag, pag-usapan natin yung insurance ng car. Di ba sa Pilipinas, yung insurance natin sa car ay once a year lang natin binabayaran. And then yung payment ata sa sasakyan dyan is one once a month. Dito guys, yung insurance dito sa bansang Canada sa sasakyan is monthly yung binabayaran mo. And then sa car, every two weeks or bi-weekly ako nagbabayad. Um, alam mo, wala, wala naman as a Filipino na naninirahan dito, uh, stranger sa bansang ito, syempre wala kang magagawa kasi yun talaga yung policy nila na magbabayad ka monthly ng insurance kasi requirement dito ng insurance or requirement dito na makakuha ka ng driver's license or ma-renew yung re- registration ng driver's license mo or even registration ng sasakyan ay insurance. So, hindi ka maka-go through if you don't really have the insurance with you. So, pinaka-basic requirement yan. So, syempre, kailangan namin na kumuha ng insurance kasi ano siya eh, uh, requirement para makakuha, para ma-register yung sasakyan. Or even sa driver's license ata, nakalimutan ko kung hinihingi din ba yung insurance. Basta, yung insurance, yung requirement for registration. And then, alam nyo ba yung insurance dito? Pan, once may penalty ka, like for example, may ticket ka within two years period of time, may isang ticket ka, or dalawang ticket, depende kung ano yung tickets mo, overspeeding ba, or may policy ka na na break sa law ng traffic nila, maapektuhan yung insurance mo. Meaning to say, pag next renew mo ng insurance mo, tataas siya. So, yung mga penalty mo or mga violations mo, makakaapekto siya sa insurance na binabayaran mo monthly. So, mag-i-increase siya. Plus, yung example, may dami, may, may bangga ka or may something na bangga ka, na nag-claim ka ng insurance, maapektuhan din yung insurance, tataas din siya. So, kailangan careful ka sa mga violations mo sa traffic. And then, yun nga, yung maaksidente ka. Kasi, may rate talaga na tataas sa insurance na payment mo monthly. Kaya, ano siya, yung Tsaka yung insurance dito, pag inutang yung sasakyan mo, it's either pre-owned man siya or um, brand new na inutang, alam mo, two-way talaga yung babayaran mo na insurance. Hindi papayag yung insurance company na one-way. Yung one-way kasi, it's either nabangga ka or nakabangga ka. Isa lang yung issue shoulder ng insurance. Isa lang yung pwedeng mo maano. Two-way is nabangga or nakabangga ka, dalawa. So, yun yung two-way. Nabangga or nakabangga, shoulder yun ng insurance. Pero pag yung one-way, uh, pag ikaw nabangga lang, yun pala, pag nabangga ka lang. So pag pag nakabangga ka, uh, sagot mo na yun. So parang ganun yung insurance. Yung one way, pwede siya pag cash payment yung ano mo, cash payment yung sasakyan mo. May marami namang mga Pinoy dito na nagka-cash talaga sila. Yung mga second hand, kung may pera sila, mas maganda na yung cash. Pero pag utang, yun, two-way talaga. And then, like for me, two hundred fifty or two sixty yung insurance ko. Dati-rati kasi, um, may violation ako eh. Ah guys, yung violation pala yung sa camera na overspeeding, usually, dalawang beses na ako na ano niyan, wala yang epekto sa insurance mo. Kasi ako, dalawang beses ako na, na, kasi may mga camera kasi dito eh. So, kahit walang mga pulis, ingat ka sa speeding mo. Kung thirty lang, thirty ka lang. Kasi pag forty ka dyan, ah, yung mga camera nila dito, automatic na may violation ka at saka mag, ma- makakatanggap ka na lang ng sulat galing sa pulis na may babayaran ka. So ako dalawang beses, to twenty twenty-three bago ako umuwi at saka twenty twenty-four din bago din ako umuwi, may violation ako. So speed naman yun. thirty sa school area, thirty lang kasi yan eh. Yung speed niya dapat. Sa akin naka forty-two ako kaya naka-violation ako. So hindi naman naaapektuhan. So far sa experience ko wala naman. Um, alam mo yung insurance dito mahal <clears throat> kasi two-way eh. So sa akin two sixty, di ba? Per month. Tsaka hindi ko naman nagagamit, di ba? Pero wala kang magagawa kasi residente ka dito, you have to pay kasi yun yung ano nila, policy. Minsan naisip ko lang na sayang din yung insurance na binabayaran mo, malaki, tapos wala namang, minsan pag may mga claims ka na mangyayari, eh maapektuhan din yung next payment mo, tataas siya. So para sa akin, um, nagiging negosyo siya talaga ng insurance company. Sila yung yumayaman eh.
Kasi, at saka may mga ano din naman eh, alam mo naman yung insurance, minsan eighty percent lang yung cover nila, mga ganun. Kahit nasa Pilipinas, di ba, hindi naman lahat shoulder kasi nung may dati na nabangga ako, eh, okay lang nagbayad yung nakabangga, pero nung nagpa-repair ako, ayun, hindi lahat cover ng insurance, eighty percent lang yung cover ng insurance. So, yun. Um, pag kukuha ka dito ng sasakyan, yun na, expect ka talaga na yung insurance, kalahati din sa payment monthly ng sasakyan mo. Example, sa akin, five hundred yung, yung car ko monthly. Diba yung kalahati, two hundred sixty din, kalahati din almost yung insurance. Um, dati kasi, nung pag-renew ko, I don't know bakit tumaas siya ng one hundred. Eh, nasa meat plant pa ako noon. Nag-increase kami ng sahod, pero naisip ko, yung sahod na in-increase ko, sapat lang din ibayad sa increase ng ano ko. Kaya naghanap ako ng ibang insurance company. Kasi iba-iba yung presyohan ng mga insurance company. And then, recorded lahat talaga dito. Kung may violation ka, kung ano yung aksidente ng sasakyan mo, nakikita nila yan dito. So, yun lang guys. Sinishare ko sa inyo na ganito yung system dito na wala kang magagawa kundi magbayad ka. Kasi kung hindi ka magbabayad, hindi ka magkakaroon ng sasakyan. Or hindi ka ma, di ma-register yung sasakyan mo. So, ganun. <laughs> Di ba? So, pero kung tutuusin, no, kung hindi ko lang ginagamit yung sasakyan ko sa trabaho ko, mas maganda na mag-commute na lang. Kung pwedeng mag-commute ha, kung malapit lang sa iyo yung trabaho mo, mas maganda. Or mag, dati kasi nag-ano kami, nag-carpool. Okay, okay, okay din yun kasi ang laki na matipid mo dito pag wala kang sasakyan. Pero pag may, sasa-, may sasakyan ka dito, siyempre, amortization ng sasakyan mo, babayaran mo, plus yung insurance. Insurance talaga yung nagpapalaki. Dati nga, nung pagkuha ko ng insurance, sinabi ko talaga sa ano, mas ma-, kasi one fifty ata yung ano ko eh, one fifty yung, kasi kotse lang din kasi yung kinukuha ko. one fifty, three hundred ata yung ano, tapos three hundred din yung insurance ko. So meaning to say, parang kumuha na ako ng dalawang sasakyan sa insurance. Ganon talaga dito. So, yun lang, sinishare ko lang sa inyo, at least magkaka-idea kayo na yung insurance dito, monthly talaga siya, hindi siya yearly. Iba sa atin, di ba? Maganda sa atin kasi once a year lang natin binabayaran. So, yun lang guys. Until next time, ingat kayo palagi. Have a good day everyone.